Pag-usapan natin itong issue na nangyari tungkol sa isang waiter na natawag niyang sir yung isang transgender na si Jude Bacalso. At naging issue to dahil pagkatapos niyang gawin yon, pinatayo siya ni Jude ng 2 oras o halos 2 oras para pangaralan siya dahil sa nagawa niyang pagmi-misgender kay Jude Bacalso. At dito nagkaroon ng outrage yung mga netizens, hindi dahil sa pagmi-misgender, dahil sa mukhang pagmamaltrato ni Jude dito sa waiter na to, na pinatayo niya ng 2 oras. So ano bang misgendering? O babasahin ko na lang to ha. It occurs when you intentionally or unintentionally refer to a person, relate to a person, or use a language to describe a person that doesn't align with their affirmed gender identity. For example, calling a woman a man or a man a woman is an act of misgendering. Ngayon, may mga proponents na nagsasabi na ang misgendering is an act of discrimination. Pero tignan nga natin kung ano ba ang ibig sabihin ng discrimination. Discrimination is the process of making unfair or prejudicial distinctions between people based on groups, classes, or other categories such as race, gender, age, religion, physical attractiveness, or sexual orientation. Ngayon, ang tanong dito, is misgendering really discrimination? So unang-una pag-usapan natin itong definition ng misgendering. Misgendering kasi is you're assuming the person's gender identity. So when you see a man, you call him a man, or when you see a woman, you call her a woman. Ngayon ang tanong dito, do you call the transgender person he or her? At dito medyo nagiging confusing para sa karamihan sa atin. Kasi ang karamihan sa atin, nasanay na talaga na pag nakakita ng lalaki, tatawagin siyang him, he, o kaya sir. At pag nakakita naman ng babae, tatawagin na she, her, o kaya ma'am. Yun kasi yung nakikita natin sa karamihan. Ngayon, pag nakakita ka ng lalaki na nakabihis na pambabae, ia-assume mo ba agad na babae yon? O kaya ia-assume mo ba na lalaki yon na nagdadamit babae lang? Ngayon, ang punto ng mga ibang sektor ng LGBTQIA+ ay dapat hindi daw tayo nag-a-assume. Pero para sa akin, ang hirap naman ng mundong yan, ano, na hindi tayo pwedeng mag-assume kung ang kausap natin babae o lalaki. Paano kung may babae akong kaharap? Hindi ko pwedeng i-assume, tatanungin ko pa sa babaeng to, what pronouns would you like to be called or would you like to be addressed as? Eh, kitang-kita mo naman babae. Okay, may nakita kang lalaki. Tatanungin ko pa ba sa lalaki, what pronouns would you like to be addressed as? Ang hirap nun. It's like walking on eggshells. What kind of a world do we live in that we have to walk on eggshells dahil sobrang hypersensitive na lahat ng mga tao sa mga gender pronouns? At pag tinignan mo nga, no, parang mali nga yung sabihin na gender pronouns eh. Kasi in reality, those pronouns are biological sex pronouns because binary yan eh. Male or female, he or she, him or her. Pero pag tinignan mo naman ang gender, ang gender ay hindi binary. Ang gender ay isang spectrum. Maraming klase. Apparently, in some counts, it's in the hundreds of genders.
So, kung ganon, dapat ang gender pronouns should be in a spectrum as well. Hindi na dapat binary yan o kaya dapat wala na lang gender. Kaya sa usapan ng genderless pronouns, dito nangunguna ang Pilipinas. Kasi sa wikang Pilipino, pag tinignan mo, gender neutral tayo. Wala namang he or she eh. Wala namang him or her eh. Meron lang ikaw, ako, tayo, kayo, kanila, kami. Ang maganda dun ay bulag tayo sa gender in that sense. At hindi importante kung ano ang gender ng isang tao sa relasyon mo sa taong yun. Kung ang isang tao ay lalaki ba o babae o kaya gay o kaya bi or trans, it doesn't matter. Tao tayong lahat, yun ang pinaka-importante. At ang pagbibigay natin ng respeto sa isa't isa ay base sa ating pagiging makatao. Yun ang mas importante. Kaya tingin ko doon nag-uumpisa yung problema eh sa mga ibang lengguwahe tulad ng English na may gender pronouns. At yung gender pronouns na meron natin ngayon ay hindi na sapat para sa gender spectrum na meron ngayon. Kaya kung gusto natin ayusin itong problemang to, kailangan magkaroon na lang siguro tayo ng mas maraming pronouns para sa lahat ng mga genders. At huwag nating pinipilit yung biological pronouns sa ngayong dumadaming genders na lumalabas na. Ngayon, ang tanong, disrespectful ba yung waiter sa ginawa niyang pagtatawag ng sir dito sa isang transgender na si Jude? Para sa akin, hindi. Kasi the fact na in-address niya si Jude as sir is already showing a sign of respect to the person as a customer. May respeto nang ibinibigay. Kasi ang respeto na ibinibigay sa isang tao ay base sa iyong pagiging makatao. Hindi base sa kulay ng iyong balat, hindi dahil sa iyong edad, hindi dahil sa iyong gender, hindi dahil sa trabaho mo o posisyon mo sa buhay. Dahil ikaw ay isang tao at ako ay isang tao, bibigyan kita ng respeto. Ganun lang yun. Ngayon ang importante dito ay, in my opinion huwag natin pinipilit kasi yung ating pananaw sa ibang tao. Let's not impose our beliefs and our values on other people. Kung ikaw may paniniwala ka, huwag mong pinipilit yan sa ibang tao because an imposition of your will or your opinion on others is already an infringement on that person's rights. At para sa akin, yun yung talagang disrespect eh. Pag ini-impose mo yung will mo on other people. And tingin ko talaga lahat tayo, kailangan tayo mag-step back ng konti at tignan natin yung bigger picture. I think ang mas importante dito ay hindi yung usapan ng gender, ngunit ang usapan ng pagiging makatao. If we all treat each other with kindness and respect, basic kindness and respect and courtesy, kahit na ano ang gender mo, kahit na ano ang kulay mo, o kahit na ano pa ang posisyon mo sa buhay, dapat lahat-lahat ng pagtrato natin sa tao ay pantay-pantay. At tingin ko ngayon na ginamit nating basehan kung paano tayo dapat kumilos at makipag-usap sa mga iba't ibang tao, mas magiging maayos at mabuti yung ating lipunan. And on a final note, alam mo, tingin ko nga no, na ang galing ng mga Jollibee cashiers dahil nauna na sila dito eh, para maiwasan yung mga issue ng gender identity. Imbis na tawagin kang ma'am or sir, Naalala mo? Na pag ginigreet ka nila, tinatawag ka na lang nilang ma'am, sir. At siguro kung gusto mo iwasan yung mga ganitong issue, siguro lahat na lang tayo dapat tawag natin sa isa't isa ay ma'am, sir. Kayo, ano tingin nyo? Agree o disagree dito sa mga sinasabi ko dito? At baka may mga iba kayong punto na hindi ko na pag-usapan. Isulat lang nyo yan lahat dito sa comment section. At pag nagustuhan nyo yung mga ganitong klaseng video, please subscribe to my YouTube channel and click on the notification bell para ma-notify ka sa aking susunod na video. Ito si Chris Tan, magkita tayo muli.